Siguradong ang karamihan sa atin, naging parte na ng childhood ang children's television show na Sesame Street. At ngayon, tila nagsilbing safe space pa ng netizens ang sikat na muppet character nito na si Elmo para ilabas ang kanilang emotional baggage sa social media platform na X. Kamakailan kasi, nagpost ito kung saan tila nangungumusta at sa di inaasahang pagkakataon, komportable ang ex-users na ibahagi ang kanilang mga pinagdadaanan sa reply section ng post. Nakalulungkot na kwento ang ilan sa mga makikita at mababasa at tila nagsilbing trauma dump pa ang ex-post ni Elmo. Ngunit mayroon din namang nagbahagi na kasalukuyan silang nasa mabuting kalagayan. At kasunod ng maraming replies kung saan karamihan ay nagsasabing mayroon silang mabigat na pinagdadaanan. Muling nagpost si Elmo at sinabing masaya siyang nakumusta ang lahat sapagkat dahil dito natutunan niyang mahalagang tanungin din ng mga kaibigan kung ayos lamang ba sila. At iniwan pa ang mga katagang "Elmo loves you." Ang ex-post ni Elmo umabot na sa 19,000 replies, 59,000 repost, 155,000 hearts at higit 200 million views.